Patuloy pa rin kayo nanonood ng Family Feud. Ngayon po ay oras ng hapunan. Yung iba, alam nyo, busy po sa pagluluto, naghahanda po ng kakainin. Kaya gusto po natin mag-hello sa mga nagpiprito ng isda dyan. <laughs> Hello sa inyo, yung mga naghihiwa ng papaya para sa tinola. Uy, thank you for watching, ha. Ako, thank you. Naka-tune in kayo. At syempre, yung mga nagigisa ng bawang para siguro sa kanilang twice cooked adobo. Magandang magandang gabi. Di ba yung mga nagpapakulo na ng mga... Yung sa kambing para sa papaitan. Ako, antayin nyo na, palamigin nyo na rin yung beer. Pero huwag po kalimutang i-check ang sinaing dahil baka masunog, okay? Now, back to the game. Maraming salamat sa inyong araw-araw na panonood. At ngayon, salamat din sa two teams. Dahil sila po yung magkakasama sa programa, pero ngayon magkatunggali sila ngayon. Ang Team Sumaya leads with 71 points. Kaya tawagin na natin ngayon sina G at Lovely. Ladies, let's play round two. Oh. <laughs> There you go. G, Lovely, good luck, ladies. Top 6 answers are on the board. Kapag ito ang trabaho mo, kailangan mo ng hagdan. Go. G.
Stewardess.
Stewardess. Kapag may aabot ka, nasa mataas, di ba? Stewardess. Lovely. Kapag ito ang trabaho mo, kailangan mo ng hagdan.
Pintor.
Pintor. Survey says, siyempre. Pass or play, Lovely?
Play.
All right, let's go. Let's go, Sumaya family. Ana, kapag ito trabaho mo, kailangan mo ng hagdan. Ano kaya to?
Karpentero.
Karpintero. Nandiyan ba ang karpintero? Yes, Arman. Ano kaya?
Electrician.
Electrician. Nandiyan ba electrician? Oh yeah.
Wow!
Top answer, my friend Berong. Kapag ito trabaho mo, kailangan mo ng hagdan. Ano kaya?
Hardinero, yung matataas na mga halaman, mga ganon.
Para sa mga puno siguro.
Oo, mga puno, mga ganyan.
Nandyan ba ang hardinero?
Hey!
Wala. Lovely. Kung ito trabaho mo, kailangan mo ng hagdan. Ano pa kaya?
Construction worker.
Oh!
Yan, construction worker. Ang galing ha, galing ha. Dalawa na. Ana, ano pa kaya?
Bumbero.
Bombero. Tama naman. Hindi lang basta-basta hagdanan yun. Talagang yung crane na hagdanan pa, napakalaki. Survey says, wow. Arman.
Piloto.
Ba't kaya piloto, paring Arman?
Kasi bago siya makapanik doon sa airplane, papanik siya ng hagdan eh.
Oo nga naman, oh. Piloto! Wala.
Oh my God!
Alemania family, kapag ito trabaho mo, kailangan mo na hagdan.
My goodness.
Ano kaya to?
Yung mga window glass cleaner, yung mga... <laughs>
<laughs> Window glass cleaner.
Kasi, yung mga sa building, mga ganon, oo, gagamit ka hagdan para maglinis.
Yeah.
Pero parang hindi ako sigurado, pero parang bahala na.
Ano na rin?
Okay. I'll tell you what. I'll be right back.
We'll be right back.
I will just check if it's there, okay? Nandiyan ba ang window cleaner? <laughs> <laughs> Gabby, here we go again. Ano kaya? Kapag ito ang trabaho, kailangan mo na hagdan.
Janitor.
Janitor, Kai, what do you think?
Janitor.
Graffiti artist.
Graffiti artist, interesting. G, ano pa kaya?
At tagasabit ng palayok.
Sa party.
Sa party!
Party, tama naman. Pero ang tanong nandiyan ba yan, Archie, ha? Ito ha. Ulit, kapag ito ang trabaho mo, kailangan mo na hagdan. Isa na lang hinahanap natin. Ano kaya to, Archie? You got 3 seconds.
Party coordinator.
Party coordinator. Kasi nga, tiga set up.
Sa mga kasal, di ba? Kailangan sa kasal, mga setup, setup.
Oh. Party coordinator, guys. Ano palagay nyo? Tignan natin kung nandyan ang party coordinator.
Come on!
Isa na lang hindi natin makuha. Everybody, basahin natin number 6, please.
Okay.
Cable guy. Cable guy. Nako, humakot uli ng puntos ang Team Sumaya.
Cable guy.
Meron na silang 149 points. Habang wala pa rin puntos ang Team Alemania, double points round na sa pagbabalik ng Family Feud.